Hi everyone! Good morning. So kamulot ang lungag nang hipos sa, sa mga pilonon, sa atong higdaanan. Nag-arrange-arrange po ta dinha nang ta sa mga abog. Og every morning na gyud na routine na nato nga while natay gibuhat, magmanya pod atong mga gamatoy.
Hi guys, welcome to my vlog.
Og every morning pod nga dili pwede nga dili makapangape. Samot na nga bugnaw og ulan-ulan ang panahon. Diri sa mga guys, bisag udtong tutok o ting init nga panahon, lami gyapon kay pangape. Tungod na sa ambiyan sa palibot ug sa mga bukid nga imong makita. Layo sa kasamok ug sa pollution. Yes! Mobalik naman pud ta karong semana sa Tagoloan, so basok-basok pud ta ginagmay. Pasagdi ninyo ng kurtinang nagbitay kay gituyo ko na.
Wow!
Kaya itong mga pipila ka bulan ang nilabay na ay nakasulod nga halas dito sa kusina ni Agi. Di gani kay nabantayan nako, grabe gyud na akong kahadlok, nabalaka ko sa mga bata. Tungod ato sa akong kahadlok, dungan nami maligo, kung mahimo kung munaog ko munaog pud sila para mabantayan nako. Ug kutob sa mga bangag, o sa pwede masudlan o masakaan sa halas, ako nang gipangtambunan. Kina akong pagbasok-basok diha tininood gyud na dili kay for the content lang kay ulaw kay sa part no nga borders ta tapos ita makapangguna bisag sa silong na lang. Jud ko'y laing nakita nga ibasok, so mao ra gyud na akong nakita. Silong ra pud ko tama no kay mahadlok na mo kog tuhikon sa halas, at least nakapasingot ta gamay. Unya nang waswas na lang pud ko sa akong mga nilabhan. Bago magbasok na diretso na gyud ko pangwaswas kay mintras wala pa nagmanya ang duha, kay kung magmanya na ang duha mas malangan ang trabahoon. So mao ra to guys, salamat.